Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ito mga idol, napunasan po namin to. Ayos na. Lahat po, uh, halos tatlong oras o apat na oras. Ang napunasan na po namin ito. Kaya pipinturahan na lang po. Ito yung harapan mga idol, kung mapapansin nyo, napunasan na rin na po namin na yan. Lahat yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, nag first coating na po kami. Ah, ah, mga idol, yan yan. Ah, ito basa-basa pa. Ah, sakto alas singko. Yan. At papaano napagbigyan ng Panginoon na hindi umulan ngayon, ngayong araw na ito. Kaya kung mapapansin nyo, inuna namin yung dormer mga idol. Yan, nilubiran talaga namin yan kasi grabe ang tarik. Oh, pero kumakapit na yung safety shoes po namin mga idol kasi napunasan na po. Yan, kung mapapansin nyo, yan. Yan mga idol yan, safety shoes ko. Yan, kumakapit yan ha. Ito pintura na nga. Pantalon. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol yan. Kanina, hindi po kumakapit kasi maalikabok pa, agnas po yung mga pintura. O ngayon, kumakapit. Kaya ito, awa ng Panginoon Diyos, ha, talagang na-first coating po namin to. Yan, inuna po namin yung dormer kasi matarik talaga mga idol, mga follower. Yan. First coating pa lang to mga idol, pero ang ganda na. Yan. Boysen ang ginamit namin mga idol. Ah, ah, rope guard. Yan, mapapansin nyo mga idol yan. Oh, yan. Yan, bakat pa ng punas pa yan. Yan. Napunasan na po yan, back to back. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ayan na. Yan na yung accomplishment namin ngayong Martes. Yan. Ayos na mga idol. Yan. Kailangan matapos ko yung lahat ng first coating bukas para pangalawang coating na lang. Yan, mapapansin nyo mga idol yan. Lahat yan kasama yung mga gutter mga idol. Dudukwangin po namin yan. Kasi pag tinayuan namin ng scaffolding, walang scaf, walang ano, wala pong matatayo na scaffolding kasi lahat po paikot ang luirop. Yan, kung mapapansin nyo mga idol yan. Yung capping yan, napunasan na rin yan. Kaya mapapansin nyo, yan, kumintab ang ano, nawala yung mga agnas na pintura. Kaya kung mapapansin nyo, may kumakanta pa sa kapitbahay. Kaya mapapansin nyo mga idol yan. Yan. Ganda. Yan. Yan, talagang mahusay, mahusay po rin yung unang latero dito mga idol kung mapapansin nyo. Maganda lapat ng tiles pa niya. Yan. Yan. Yan mga idol yan. Mapapansin nyo. Ayos na. Ah, second, first coating na naman kami bukas uli. Yan, kung yun yung importante, nalagyan na namin yung dormer. Dahil ang dormer, pero ang dormer ang pinakamatarik sa lahat. Kaya kung mapapansin nyo mga idol. Okay na. Yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, Inuna ko rin yung ridge cap. Kaya kung mapapansin nyo, para ay, hindi na ako papatong sa ridge cap, hindi sa yero na lang. Kaya mapapansin nyo mga idol. Yan. Ganda. Ayos na mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng mga construction worker. Dito lang po mga idol sa Barangay Pag-asa, Binangonan, Rizal. Ayan, first coating na to mga idol. Halos sa one fourth ang nagawa. Ayan. Uh, mga isang oras mahigit din to mga idol, itong napinturahan namin na first coating. Uh, matagal po talaga magpunas kasi ang, ang punas po talaga ang critical. Pero naglubid tayo, nag-safety, mag, nag-safety tayo. Kaya kung mapapansin nyo, wala na akong safety. Kaya kumakapit na yung sapatos ko, mapapansin nyo mga idol. Yan. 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 Maganda na ang kapit. Kasi nung kaninang umaga, hindi talaga kumakapit ang safety shoes namin kahit yung gahi. Kasi yung yung agnas ng pintura. O, ngayon ayos na mga idol. Yan, hindi na delikado. Kung mapapansin nyo, ayan, makapit mga idol. Yan, safety shoes ko ito mga idol. Hmm. Tingnan mo yung itsura ni idol nyo. Ah, grabe pintura ng ano. Hindi talaga maiwasan yan yung tal talsik. Okay, thank you. God bless mga idol. Ang tarik po talaga mga idol. Kung mapapansin nyo, eh. Tarik. Ayan. Pero kayang-kaya naman mga idol. Ah, ginabayan tayo ng Panginoon Diyos. Okay, thank you mga idol ko at mga follower ko. God bless you to all mga idol ko at mga follower ko. Maraming salamat sa suporta nyo sa akin. Thank you. God bless.